Oh, mga kabigwasan, ganito po pagtatanggal ng nag-stick na sigunyal. <laughs> Sunugin nyo yung buong makina ninyo para mapakinabangan nyo pa yung sigunyal. Ayan po, stick na po yan, hirap tanggalin. Kaya imbis na acetylene, sinunog na namin, pati yata ito nasusunog na doon. <laughs> Yan po, itong oils, yung seal dyan, yan ang unang masunog. Ganyan po ang mga tamad magtanggal. Isang buong makina po yan ng ProKip. Matindi po ang pagka, ano, tawag nun, ganit. Ayaw matanggal nitong sigunya. Itong cross joint. Kinalawang na. Yan daw po ang pagtanggal, sabi ni Otip. Yan po. <laughs> Idea po yan ni Otip, ha. Pag may nangyari sa makina, kayo na pong bahala dito.
Wala pa nga yung Mr. Bean.
Ito po yung mga meron, oh. Yan. Mga nag-second the motion yan, ganyan daw po. Ayan, sinunog. Yan na, boss, pupuin na namin. Ay, sus, kadali, umikot na agad.
Lambot lang.
Lambot na. Oh, yan ang pagtanggal, ha. Mga kaibigan, na, kuha kayo ng idea, ha. Yan, natanggal na ang cross joint. Imbis na dadalhin nyo pa sa shop, The Master Otep. Ayan po.